Good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa itaas ng palengke ng Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Calumpit, mga kamaster. Dito tayo sa itaas ng palengke. Kaya mga kamaster. Kaya meron ng nilagyan na ng payong ito. Lagi kasi umuulan dito, mga kamaster, sa Calumpit. Eh. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Calumpit. Kung mga nagtatanong dyan, tapat lang tayo dito ng Marvel Pasalubong. Ayan. Ayan yung Marvel Pasalubong. Along the crossing tayo, mga kamaster. Ito yung sabi ko sa inyo, yung Calumpit Mercury Drug. Ayan. Kaya, katabi lang halos nila yung palengke rito, mga kamaster. Dito sila nakapwesto sa may bakanting lote. Ayan. Along the highway, ayan, sa Calumpit. Ayan. Pag galing ka ng Maynila, gawing kanan. Pag galing ka ng Pampanga, gawing kaliwa, mga kamaster. Yan yung mga bus na dumadaan. Ayan, makikita nyo pagpasok dito, makikita nyo mga manok. Ayan. Doon sila nakapwesto, mga kamaster. Ayan. Ayan. Pakita natin mga manok dito, umuulan eh. Ayan. Ayan, mga kamaster. Eh, mga nakasilong sila sa payong, sa lona. At umuulan kasi kasalukuyan umuulan dito, mga kamaster. Ayan. Ayan, mga manok na sa Calumpit, Bulacan, mga kamaster. Ayan. Mga manok dito sa Calumpit. Mga kamaster, pakipollow na, pakishare ating video para marami makapanood. Mabuhay po tayo. Ingat. God bless you all.